Mga hinaing nyo'y aaksyonan. Rektang Konek, aksyon agad!
Kasali ka dyan, manali ka lang at lahat ng mga pagsubok ay
Ito sir ang buena mano natin ngayon sir, ano? Nais masolusyonan ng mga kababayan natin dyan sir ang pro- yung problema nilang kinakaharap.
Ako, ito ba yung problema sa langaw?
Oo sir, ito yung ano eh, uh, problema ngayon ano, uh, tuwing nag-harvest daw po sila sa farm
Langaw.
Aha.
nila ay uh, ito nga yung mga reklamo uh, mga reklamo nila, yung mga ma- ma- madumi at saka maraming langaw
Makalat yung langaw. Ho.
Maraming langaw.
ano. Siguro sir, kaugnay nito makakausap natin sa kabilang linya yung nagrereklamo. Si Ma'am Mary Ann Pereira no, ng Jericho Pasilaw o, at saka si Jericho Pasilaw ng Malasiqui, Pangasinan.
Mm. Ayan.
Magandang hapon po sa inyo.
Ayun, pas pasintabi muna tayo, Kuya Edwin, doon sa mga <laughs>
Oo nga po.
Kumakain.
nanonood na nananghalian, ha?
Yes, at hindi lang pala itong dalawa, sir, ano, at marami pa pong ibang mga nagrereklamo.
Marami. Oo, marami sila.
Ah, okay.
Parang ang alam ko rito, Rod, eh, buong barangay o hindi lang isang barangay, ano?
Apat raw na barangay, sir.
Apat na barangay ang nagrereklamo.
Nako, lahat nung nadadapuan, nung lumilipad-lipad na.
Yes.
<laughs> Ano dyan.
Langaw, oo.
Sige, pakinggan natin sila. Ma'am Mary Ann, magandang hapon po sa inyo. Ma'am Mary Ann? Sige po, nadidinig po namin kayo. Ma'am Mary Ann, kamusta po kayo? Hello? Baka naka-mute kayo. Paki-unmute lang po yung inyong, uh, yung audio po nyo, yung mic po nila. Si Sir Jericho nandiyan ba? Hello po. Sige po, pwede po magsalita kahit sino po sa inyo.
Yes, sir.
Baka nagpapagpag pa sila ng, <laughs> ng langaw hanggang ngayon, ano?
Oo. <laughs>
At uh, tama-tama, naku, katanghalian tapat pa ngayon, ano?
Oo nga, sir.
Kaya nga eh, pasintabi po muli ha,
Maraming nananghalian.
Opo,
Pasintabi.
sa ating mga kasambahay ha.
pasintabi doon sa mga kumakain.
Oo.
Sige, Ma'am Mary Ann, oh.
Medyo
Medyo ma- uh, maselan ba? Maselan ito, ah.
maselan yung ating pag-usapan.
Silang.
Sige po.
Sige po, Ma'am Mary Ann. Hello po, Ma'am Mary Ann. Sino po itong kausap namin? Ako.
Ayun, oh, langaw, oh.
Ayan na, sinasabi ko eh, no? Naku, uh, tama-tama, tama yung sabi mo, Sir Yusek, ano?
Oo, pasintabi po ha.
Ang dami, oo, oo.
Pasintabi po doon sa mga nanonood na
Nanananghalian.
Nanananghalian.
kasangbahay natin ngayon at uh, mga nanananghalian po at medyo parang maselan nga po yung, uh, yung pag-uusapan natin ngayon.
Oo. Correct.
Ayun, napakarami po nila.
Live ba ito? Live?
Opo.
Isang, oo.
Ah, dami nga. Oo.
Opo, ma'am, sino po yung pwede natin kausapin dyan? Ma'am uh, Mary Ann Ferrer?
Oh, sir, magandang hapon po.
Ayun ko. Sige po, magandang uh, hapon po sa inyo. Pakikwento nyo nga po sa amin, ano po ba yung uh, problema nyo dyan sa barangay nyo at ano po yung mabilisang uh, maitutulong ng Sumbong Nyo Aksyon Agad?
Oo.
Sir, sa totoo lang po, sir, eh, ito pong reklamo namin eh, nakarating na po ito sa barangay. Napag-usap-usapan na po ito noong mga two thousand, two thousand eighteen, sir.
Tagal na.
Tagal na.
Eh, hanggang sa two thousand eighteen, tumatagal din po ngayon, hanggang sa na, naparating na rin po namin sa bayan ng Malasiqui, bayan po ng ano, kaya lang sir, walang action eh. Naaawa kami sa mga bata eh. Hindi lang sa mga bata, sir. Talagang sa lahat ng mga kabaranggayan namin, sir, talagang apektado lahat. Kasi lalo na ngayon, sir, nag-harvest sila.
Yun nga po, Ma'am Mary Ann, ano, nakita namin kanina yung, uh, nakita namin yung mga pina, naku, yung pinakikita nyo dyan na na langaw, ano, at ah, napakarami po talaga, ano.
Dikit-dikit.
At ah, alam namin yung ah, pakiramdam nyo, no, yung mga problema nyo dyan at mukhang hindi nga lang isang barangay kayo dyan na may problema.
Ayan, no?
Ma'am Mary Ann, may tanong lang po kami rito.
Oo.
Sabi nyo, nung twenty eighteen pa kayo nagreklamo dyan. Ano po yung ano, ano po yung sabi ng barangay captain po nyo dyan? At ah, ah, ano, kung pwede po bang malaman namin yung ah, pangalan ng barangay captain po nyo, ah, nila dyan?
Mm.
Ah, sir, ang sasagot po niyan, yung nagreklamo po nung two thousand eighteen, sir, si Armando Cayago po, sir.
Yun, nandyan siguro.
Sige po. Sir Armando
Cayago, sir, Cayago.
Kaya, sige po.
Kaya ko po.
Kayado.
Kayago, sige po.
Oo.
Ano pong nangyari nung nagreklamo ka nung twenty eighteen pa po yan?
Oh. Ah, ang unang ginawa kasi namin, sir, nung kwan, gumawa kami ng request na ano yung pinirma ng mga tao.
Petisyon.
Tapos, ano kami sa, tinawag kami sa barangay dahil pinatawag kami.
Mm.
Ah, wala namang nangyari kasi nagsasalita pa lang ako, sabi nung kapitan, tumigil ka na, umupo na ako, upo ka na dyan, sabi niya. Kasi pag nagreklamo ka sa barangay, sila pa yung galit sa nagrereklamo, hindi yung hindi yung ano, hindi yung may-ari ang pagalitan nila, kundi yung mga nagrereklamo.
Aba, teka muna. Ah, pwede ba namin malaman kung anong pangalan ng farm at anong ah, pangalan ng may-ari ng farm na yan na inirereklamo nyo?
Hanggang sa napunta kami, ah, yung Malinggas Farm saka P N R, sir.
Sige, ah. Dalawa, sir.
Dalawa po yung nakaano sa amin.
Malingas Farm at saka K N R Farm Poultry dyan sa Malasiqui, Pangasinan. Gaano po, sir, ah, kalaki itong mga farm na ito?
Ah, yung, yung sa Malinggas Farm, at uh, tatlong building po yun, sir.
Mm-hmm.
Tatlong building. Tapos dito sa K N R, tatlo rin po.
Ang mukhang malalaking farm talaga to, Yusik, ano?
Oo. At saka, tanong natin Kuya Edwin, Kuya Rod.
Opo, opo.
Ah, Kuya Armand, ito ba yung mga open na mga buildings? Kasi may mga poultry naman na sarado.
Opo.
No? Ito po ba mga open?
Yes, sir.
Nakabukas?
Ay, hindi naman po, naka ano sila, may may napapalibutan po, sir, ng kwan,
Screen.
Napapalip.
na ano pa na to?
Pader.
Pader.
Hindi, yung, ang tinatanong po, yung po bang mga manok ay naka-cage? Kasi meron tayong tinatawag na ano eh, yung uh, free range, ano, yung kumbaga nakakalat lang sila. So ito po, ang tinatanong po ba, mga naka-cage po ba ito or uh, mga nakakulong at saka na, yung building po ay may mga bubong pa rin po?
Naka, nakakulong po. Nakakulong daw po, sir. Nakakulong lahat po.
Okay. Sa madaling salita, twenty eighteen pa itong problema.
Hindi naman po okay.
Ah, hanggang ngayon ay wala pa rin ano. Bagamat nireklamo na, nakarating na daw ng ano to eh, ng munisipyo. Kasi iba't ibang barangay yung, yung uh, involved. So, Kuyang uh, at Ate Mary Ann, ano po ang nais ninyong gawin namin para makatulong po sa inyo?
Mm, sige po.
Baka ipahuli sa atin yung langaw. Yusek, huwag natin itanongin.
Ayan, wag lang po pa. Hindi namin kakayanin yan.
Ah, sana po sir, ano, yung, yung pagninegosyo nila kasi, ayusin naman nila.
Oo. Mm.
Gawin nilang may feeling of responsibility sana sila din.
Tama.
Tama yan. Hindi naman masamang magnegosyo eh.
Kasi kumikita sila, napiperwisyo naman po kami.
No? Meron lang
Kaya yun lang po ang gusto sana namin sabihin sa inyo.
Ito po ba ay merong kaukulang ano, sanitary permit or
Na sana matulong.
permit, oh.
ah, 'di ba, bago bag, sa munisipyo may mga requirements siya na kailangan, ah, well, for public safety, maayos ang ano nila, yung ah, sanitation, et cetera, protektado yung mga kapitbahay, pati distansya, di ba, Kuyang?
Requirement po yan. Oo. Oo.
Dapat sir, mga at least mga one
Malayo.
one thousand meters.
thousand na meters. Oo.
Oo, one
Oo.
Ang la, ah, ang layo niyan sa mga residential, ano?
kilometer away, no?
Oo.
Oo.
Para hindi na peperwisyo itong mga, ito nga, katulad ng nangyayari sa kanila ngayon.
Oo, gaano po ba kalapit, Kuyang?
Ah,
Kuyang Arman?
Sa inyo, sa mga kabahayan.
Oo.
Yung, yung sa amin, sir, uh, pa, pip, mga sixty meters lang yung isa mula sa
Ah, malapit.
Lapit.
kabahayan namin.
katulad po ng ano, yung, yung kinalalagay niyo po ngayon na tatay, nasaan po kayo ngayon?
sixty meters yung isa, yung isa sir, mga eighty to one hundred meters.
Hindi, yung, yung ibig sabihin yung kinalalagay niyo po ngayon, nasaan po ba kayo ngayon? Nasa barangay o nasa bahay po ba kayo?
Opo, opo. Opo, napapaligi, napapalibutan po kami ng dalawang kwan na yan, ng dalawang uh, poultry.
Nasa bahay.
Eh, hindi, ngayon po, nasa bahay kayo ngayon. Nasa bahay niyo po kayo.
Hmm.
Opo, sir.
Yung location po ninyo.
Opo, nasa bahay po.
Ngayon, natanaw na tanaw niyo po dyan yung poultry farm na sinasabi niyo ngayon.
Okay.
Ah, opo, sir. Tanaw na
Nandyan lang, nandyan lang, ano?
Tanaw na tanaw.
tanaw po.
O, malapit.
Okay,
Nandyan lang.
Okay.
kaya pa ah, Kuyang, ilan kayong pamilya na nandyan, na pagitnaan ng mga poultry?
Iba't ibang lugar.
Ah,
Palibor mo tayo, tanim.
sige, sige. Tatlong barangay ang panang.
Tatlong barangay.
Apat na barangay.
Ah, isa, isa lang magsasabi sa, sa pag ah, ah, sige, sa, tapos ibaba mo sabihin.
Oo, sige po. So, ayan, mga affected, oh.
Ah, ah, sir, tatlong barangay po kaming kwan naapektuhan. Bakite, Barangay Aliaga, saka Barangay Malimpec.
Ah.
Mga ilang residente po o kabahayan po kung sa tantyang po nila.
Yung nakapaligid.
Ma- marami sir, marami, marami.
Marami. Sige po.
Ah, kuya, matanong lang po kita. Ah, itanong ko sa kanila, sir. Kasi nabanggit nila na nagpunta na sila sa municipality of ah, anong to, Malasiqui.
Malasiqui.
Oo.
Oh.
Ano pong pinag-usapan niyo doon at sinong kausap ninyo mismo na na officer doon sa munisipyo ng Malasiqui?
Opo, opo.
Actually, sir, nag-ano ng ano, yung uh, sa Municipal Council, nag-meeting kami roon, pati yung Vice Mayor.
Oho.
Ang sabi nila sa amin noon, eh, i-temporary close nila.
Okay.
Yung isa, yung Malingas Farm noon. Tapos wala naman pong nangyari, tuloy-tuloy naman po. Ah, hindi ko lang po alam kasi sir, yung mga kwan yan eh, mga kung may permit sila.
Na, okay. Okay, kaya kuyang maputol, maputol po kita. Meron kasing ano yan, standard requirement kapag ka poultry farm. Ah, dapat yan ay na-inspeksyon ng sanitary inspecting team ng munisipyo at saka dapat yan ay, ah, yun nga, one thousand dapat meter sa ang layo niya sa mga kabahayan. Na yung mga requirement ba na-explain ba sa inyo?
Wala naman pong in-explain po sa amin. Saka yung mga permit sir, uh, nakakaya naman namin tanongin yung may-ari kasi ang kausap nila barangay
So,
Hindi, pero pero Rod, ano, Yusek,
saka munisipyo.
yes sir.
Mas maganda po sana sir kung...
siguro i-assume natin na merong permit ito kasi sa laki ng farm na to nakakapag-operate ano, since
Nag-operate eh.
Oo.
twenty eighteen pa, no? So ang ano na lang natin siguro kung talagang tumatalima sila doon sa mga uh,
Reklamo sir.
Requirements.
yung mga
Oo.
Oo.
requirements ano, sa mga dapat nilang
Oo.
At
gawin.
Oo.
saka sa pagkakaalam ko, ah, Kuyang Armand, ah, Kuyang Armando, bago itayo yung mga bago itayo yung poultry na yan, sinasangguni muna sa mga residente.
Opo, opo.
Kabahayan, opo.
Oo, dumaan po ba sa inyo yan? Kinonsulta kayo?
Ah, ganitong nangyari noon sir. Noong nag-ano dito yan, nung, noong uh, uh, twenty fifteen, nagpatawag sila ng meeting daw.
Ayan, oh.
Meeting daw ang sinabi. Pumirma yung mga tao. Tapos tinanong yung mga tao kung papayagan yung yung pagpapatayo ng poultry. Sabi ng mga tao, ayaw nila. Kaya hindi namin alam kung bakit natuloy
Oo.
Natuloy pa rin.
yung pagpapatayo ng poultry na yan. Kaya ganun po ang kwan namin.
Sino po nagpatawag ng meeting dati?
Yung dating kapitan po, si John Scott,
Siguro, Yusek, tanungin muna natin kung kailan po ba, anong year po ba naitayo, naitayo yung mga farm na yan?
Ah, yun nagbigay barangay permit. Hmm.
twenty fifteen po.
twenty fifteen pa.
Hmm, tagal na.
Uh, pangalawang tanong ko po, uh, meron po bang mga nagtatrabaho sa inyo, halimbawa dyan sa farm na yan, yung mga kababayan natin dyan?
Opo.
Meron po bang mga nagtatrabaho dun sa farm?
Walang nagtatrabaho po sa amin dyan.
Ah, wala po.
Hmm.
Wala po, wala po.
Siguro, at uh, siguro uh, huli kong tanong ano, bago natin tawagan yung ating uh, resource person, meron na po bang mga nagkakasakit na dyan sa mga residente dyan dahil dito sa langaw na ito o maraming langaw na ito?
Oo. Tama.
Marami po yung mga nagtatae.
Mga bata.
Hmm.
Lalo na yung mga bata po.
Yun.
I see. Yun ang risk niyan. Public public health risk talaga kasi yung langaw eh.
Nakita nyo naman, Yusek, ano, talagang hindi naman magrereklamo tong tatlong barangay kung talagang
Oo.
Ay, oo.
hindi apektado, eh, no?
Pero eh, sa video makikita natin ang dami talaga sir na
At nakikita natin sa video, eh,
Ang
ano nila.
no?
dami talaga.
Grabe, hindi ako maka...
Oh.
Nako, Hindi ako
Mm.
Pa- oo, pasintabi po ulit ha sa ating mga kasangbahay.
makapaniwala na... Kailan po nakuha yan? Ngayon lang po ba yung araw na yan?
Mukhang ngayon lang, oh.
O,
Lang po.
o, si, o ngayon lang daw po.
Akala ko butong pakwan eh. <laughs> Sa dami.
Sa dami, no?
Grabe na yan, ano? Sobra-sobra na yan. At uh, talagang, kumbaga, parang peste na po yan, ano, Yusek, ano, sa, sa barangay nila.
Ay, iba na to. Oo, public health risk na po yan. Diyan po sa Malasiqui. Ha?
Siguro, sir, ah, kausapin na natin ating resource person.
<clears throat> Kausapin natin, oo.
O siguro patawag natin si ano muna, uh, barangay captain nila, ano, ng uh,
Oo.
Barangay Kapitan muna, sir, oh.
diyan sa may barangay San Aliaga.
Oo.
Nandyan ba si Kapitan Johnny Pereras? Barangay captain po ng uh, San Aliaga.
Aliaga.
Oh, magandang hapon po sa inyo, Kap- Kapitan uh, Johnny Pereras.
Tama.
Magandang hapon din, sir.
Ayun, so magandang hapon po sa inyo, Kapitan.
Ayun. Magandang
Ayan, oo.
Yan, opo, opo.
hapon po, sir.
Paano po masasabi natin dito sa mga problema ng inyong mga kabarangay natin dyan?
Opo, sir. Tumatagal ng problema yan, sir.
So, parang
Noon pa yan, sir. Nadatnan ko na yan.
Oo nga po, inabutan nyo na lang, ano?
galing na namin.
Kaya,
Po rin, sir.
Oo.
kaya ang ginagawa ko ngayon, sir, ang ginagawa rin namin yung paraan para maayos yan.
Pag, o, Kap, ah, eh,
Oo.
Eh,
nakailang taon na po kayo, Kap, na nanungkulan dyan ngayon?
ngayon lang, sir, wala pa isang taon po po ko lang.
Wala pa isang taon, Kap.
Ah.
Okay. Si, ano naman po ang solusyon mo dito, Kap, sa reklamo ng inyong mga kabarangay?
Pero, sir, minsan nagpapaging na ako dyan eh. Ah, barangay namin. Tapos ngayon, dahil maulan, ilang araw, hindi, hindi na mahiram yung paging machine sa M M R D.
Oo.
Yo, o, Kap, bilang barangay kapitan po dyan sa Aliaga, napatawag mo na ba ang mga concern ng mga tao, tao ng poultry farm na yan?
Ma. Mga may-ari, oo.
Mamaya, sir, patawag ko sila dahil session namin, pati yung may-ari, patawag ko.
Kap, ilang buwan na po kayo nakaupo, Kap, ulit?
Ngayon lang, sir, itong December one lang.
December one.
Ah, wala pang one year.
Oo, siguro, Kap, yun ang ano mo ka, na, nakailang reklamo na ba yung mga tao po sa inyo, yung inyong mga ka- kasambahay dyan?
Oo.
Ngayon pa lang, ngayon pa lang, sir.
Ngayon pa lang sila lumapit sa inyo.
Okay. Harvest.
Ah, okay.
Okay.
Oh, Kap, matanong lang po namin, ah, sa pag, pag ah, imbestiga po ninyo, kumpleto naman po ba yung papeles, yung nag-ooperate ng mga poultry dyan?
Yung, yung isa, sir, kompleto, yung K N R.
Mm.
Pero yung isa, kaso pa yun, sir, yung Malingas Farm.
May kaso.
May kaso, pero
Opo.
Nag-ooperate.
nagha-harvest, nag-ooperate.
Opo, sir. Operate pa.
Anong sabi, Kap, pala ni, ano, ni Mayor? Nag-usap ba kayo ng Mayor dyan?
Hmm.
Ng Malasiqui?
Eh, hindi pa rin, sir. Kasi Vice, sir, kinausap namin noon, eh, sabi niyo lang ng maayos, sabi sa akin.
Si Vice.
Nakailang usap, nakailang usap na kayo, Kap, ni, ni Vice Mayor regarding dyan sa problema ninyo?
Sa base pa lang, sir, sa base pa lang.
Ah, okay.
Mm. Okay, sige. Para tulungan din natin si Kap.
Eh,
Mukhang <laughs>
O, tulungan natin
mukhang,
oh,
si Kap, no?
uh, oh.
Oo.
minana ni Kap yung problema na yan. So,
Uh, iniisip ko rin kung ano magagawa ng ating kapulisan dito.
Oo.
Kasi ang alam ko rito dapat yung kung hindi Department of
oo.
Oo.
uh, Agriculture, ano?
Correct.
O yung si Mayor mismo, yung L G U natin dyan, ang mag-implement uh, ng uh, kung ano man yung naging resulta ng pag-uusap nila.
Yun.
Tama.
Kung may violation ito, edi siguro dapat ipasara
Oo.
At saka, oh yes, sir.
or mag-conduct kayo na mag-conduct tayo ng ng ano diyan, ng paglilinis o
Dapat pala, sir. Oo. Si si Mayor, si Mayor, sir, ang dapat pala makausap nito kasi meron silang sanitary office.
Tama. Oo.
Dapat inaksyonan kaagad yan, sir, kasi
Correct.
Oo nga.
Mm.
ano, uh, yung mayor or vice mayor man lang ng Malasiqui.
Action Center, baka may makontak tayo from the sa munisipyo, no?
Or, or maybe itong si Hepe na makakausap natin, no?
Nandyan pala si Hepe ng ano, Malasiqui.
Oo.
Sige, sige, paubaya muna natin sa ito, ito, si sa, sa official dyan sa may Malasiqui, no?
Ah, siya ba ang Hepe? Hindi. Ayan. Okay.
Yon.
Uh, ipaubaya muna natin sa kanya at kung ano ang mabilis ang action natin
Sige, kung ano maganda.
Police Captain Godfrey Mercado, B O C, Operation Commission Officer ng Malasiqui M P S.
dyan.
Magandang hapon.
Afternoon po, sir. Ah. Afternoon po, sir.
Magandang hapon.
Ah,
Sige, Captain Mercado, ano nga may mabilis ang action natin dito?
sir, ah, i-assist namin yung complainant, sir, at ah, gagawin namin yung parang makicoordinate po kami sa sanitary ah, inspection sa L G U. Then yung mga siguro yung tulungan din namin na yung barangay captain para po mag-usap-usap po yung mga involved parties dito po, sir, para ah, ma- masolusyonan agad po yung problema, sir.
Naka, nakapunta na ba kayo sa sanitary department dyan o pupunta pa lang kayo?
Actually, sir, ah, kasama namin yung sanitary ah, inspector kanina, sir, kasi umikot kami doon sa mga farm doon po sa northern part ng ng Malasiqui.
Oh, ayun pala eh. Okay.
So ngayon, sir, ah, busy kasi sila, sir, kasi ongoing po yung ah, sanitary inspection nila po sa mga water refilling stations sa Malasiqui, Malasiqui po, sir.
Hindi, pero sabi mo kanina kasama mo na yung sanitary inspector, ano?
Kaya
Ano ang findings niya?
so kasi uh, nakausap ko kanina, sir, ang sabi naman, sir, yung Malimgas Farm, sir, is wala pong permit po, sir, na inisyu sa kanila, sir. Ah, nag-issue uh, daw po sila noon ng temporary closure, pero ngayon daw nag-operate ulit, sir.
Oh. Ah, teka muna.
Okay. Yan ang, ano sir, may experience ako dyan. Uh, Captain Mercado, ganito yan. Buhayin niyo ulit yung tem- uh, sinasabi mong temporary closure, tapos mag-usap na kayo ni Mayor, pwedeng niyong puntahan kaagad yan basta mag basta gumawa sila noong kwan, closure.
Pa-implement.
Para samahan mo na, pwede mo nang i, ninyo ipa, o implement kaagad yan.
Pa-implement. Pa-implement yung closure order, ano?
O, o para kahit papano yung isang poultry ma ano na kasi nabanggit mo walang permit.
So ganun ang solusyon mo dyan para maitulong ko sa iyo.
Yun, yun nga, tama, no? Meron na palang temporary closure order, ano?
Closure, sir.
Yung Malingas Farm.
Ah, meron na pala eh. Oo.
So dapat lang sigurong ipa-implement natin yun <clears throat> hanggat hindi sila
Oo. Yes, sir. Yes, sir.
Tama.
nakaka-comply sa mga requirements.
Oo.
And doon naman sa isa na pagpalagay na natin na meron namang mga permit, uh, kailangan talaga na ma-inspection yun, ano?
Mm.
Kung may mga
Yes, sir.
Correct.
Yun na yung purpose, sir, ng pag-ikot ng inspecting team ngayon
violation.
Oo.
ng sanitary. Dapat mag-recommend siya doon sa sanggunian na ipa-closure na rin yan kung hindi nila masolusyonan.
Oh.
Oo, dapat magawa ng solusyon yan ng mga management, ng mga ng mga poultry.
Yes, sir.
Di ba? May paraan naman yan eh.
Yes, sir. Oo.
Oo, may paraan.
Actually, sir, ini-spray yan. Mayroong regular spray yan para walang langaw.
Oo. Correct. Oo. Alright. So, at least, salamat kay ano, kay um, Godofrey.
Captain Mercado.
Oo, kay Captain Godofrey dahil uh, sa kanyang uh, marbilis na aksyon.
Action.
At least,
At saka,
Oo.
also siguro, Kuyang, i-ano na rin, siya na rin yung magtulay doon sa kay Mayor, no?
Yes, sir.
opo, tut- actually, Yusek, tutukan natin ito, no?
Presidente.
Kasi kita nyo naman yung
Oo.
Oo.
kondisyon ng mga kabarangay natin dyan, ano? At uh, mukhang marami nanonood sa atin dyan, no?
Tama.
Pwede tayong kumaway-kaway po dyan.
Oo.
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon sa inyong lahat.
Ayun, oo.
Ayun. Sige po, ugali.
Eh kung ebidensya lang pag-uusapan, ang dami nilang ebidensya.
Oo.
Oo nga po. Ugaliin nyo pong manood ng uh, Sumbong N'yo Aksyon Agad. At uh, wag po kayo mag-alala, tatay, ano?
Oo.
Uh, tutulo, uh, tututukan po namin ito. Uh, kausap na natin si Captain uh, Godofrey Mercado.
Oo.
At uh, from time to time, makikibalita kami. Ngay- ngayong araw na to hanggang bukas, uh, hihinga namin siya ng update.
<laughs> Correct.
Uh, may sasabihin pa yata si tatay. Sige po. Naka, naka-mute po yata kayo.
Tatay, paki-unmute.
Hindi po namin kayo nadidinig.
Tay, paki, paki-unmute po.
Pakipindot po.
Okay.
Yan, meron, sir.
Yung gusto lang namin sana, sir, yung maksyonan kaagad yung sa K N R kasi yung nagparami ng langaw ngayon, yung, yung Malingas kasi uh, wala pa, hindi pa nag-harvest.
Hindi pa nag-harvest.
Uh,
Okay.
Ito kasi yung bagong harvest lang, kaya maraming langaw ngayon sa amin.
ah, si K N R.
Ano nga, naglilinis.
Pwede ba natin,
Ah.
Uh,
ano, Captain uh, Mercado? Pwede ba natin, ano, siguro, di ba pwedeng pasyalan natin itong K N R? Tignan natin kung anong klaseng operation meron sila doon and ipaalam na rin sa kanila na, ipaalam natin sa kanila na gano'n, na marami na piperwisyo at baka may magawa silang, ano, baka, oh, baka may mga immediate solution sila.
Oo. At may mga complainants. Oo.
Oo, dapat, oo.
After natin na itong mag-usap, Captain Mercado, po pwede bang pakipasyalan nyo yung K N R Farm?
Yes, sir. Yes, sir. Uh, papasyalan namin, sir.
O, yun pala eh. O, sige, ganun po, tatay, nadinig nyo po.
Yes, sir. Yes, sir.
Papasyalan po ng mga kapulisan natin yung K N R Farm para po mabisita nila ngayon kung ano yung mga aktibidad drone o yung operation na ginagawa nila.
Tama.
At uh, bigyan po natin ng pagkakataon muna yung may-ari ng farm na baka meron naman po silang uh,
Yes, sir.
Tama, oo.
mabilisang solusyon.
Yes.
Remedyo,
Kasi oh, ang
Oo.
remedyo, oo.
kailangan kasi natin dito mabilisan, eh, Yusek, eh, no?
Kasi ang tingin ko dito, yung isang bagsak na kanilang harvest na napakarami, baka
Mm.
Oo.
pwede naman gradual yung, di ba?
Yes.
Ayan, katulad nga niyang binanggit niyo na ganyan, may mga, baka may mga sistema po sila eh, no, na hindi, para hindi maka, hindi
Gradual na harvest. <clears throat> Yes. I'm sure meron.
Merong solusyon yan, sir.
makapinsala.
Oo. Ah, isama mo la, suggestion ko lang kay Captain Mercado, sir, isama na niya yung barangay kapitan
Mm.
Oo.
para makikita nila pareha yung sitwasyon ng operasyon ng farm.
Tama.
Okay. Sige, tatay, okay na po ba sa inyo yun? At ah, gaya nga nasabi ko kanina, huwag kayong mag-alala at tututukan namin itong ah, problema nyo para unti-unti o masolusyonan na ito, no? Itong mga problema nyo dyan, lalo na yung mga, ka, mga kasangbahay po natin dyan.
Mm.
Okay, sir, maraming maraming salamat po. Sana nyo, sana po matulungan niyo po kami kaagad kasi
Opo, si- sigurado po yan.
Opo, opo.
Nandyan ngayon si Kapitan Mercado at ah, hihinga namin siya ng update mamaya ah, hanggang bukas at ah, malaman namin kung ano yung mabilisan na maia-action natin dyan.
Tama, oo.
Okay po, salamat po, sir.
Okay.
Mabugaw muna yung mga kailangan mabugaw yung mga <laughs>
Oh, ma yung immediately, no? Yung immediate action dapat eh, no?
Di, kawawa yung mga bata dyan, sir, kasi yung
Ah, okay.
Oo.
itlog ng langaw, maiinom nila.
Pakihintay nyo na lang po dyan si Captain
Correct, correct.
Oo.
Mercado at ah, bibisitahin nila yung farm at tignan natin kung ano yung magagawa nila. Maraming salamat po Ma'am ah, Mary Ann Ferrer at kay Mister ah, Tatay Armando, no? At sa mga kasangbahay natin dyan sa inyong pagtitiwala dito sa aming programa. Huwag po kayo mag-alala nga at tututukan namin ito. Siguraduhin na, sisiguraduhin namin na maaaksyonan ito agad sa tulong ng ating mga resource person. Nandiyan si Kapitan Mercado at saka yung mga barangay captain natin dyan. At ah, Captain Mercado, no? Paki-provide mo lang kami ng update, photos or video ng mga gagawin yung pag, pag ah, aksyon o pag-assist dyan sa mga kasangbahay natin dyan.